Ayos ka naman lagi na ng ano! Ba't saan ba kayapos mo?
Talo ka lang.
Nakakano ka naman?
Pagkain.
Sino sinusubuan mo?
Subo nga babae pagkain. Oh. Sinusubuan ako babae pagkain.
Alvin, ibang tao. Sinusubuan. Ayoko na maglaro! Ayoko na! Lagi na lagi ka na ng babae. Be, eto, meron tayong challenge. Marami kasi nagme-message sa atin na gawin daw natin challenge, edi ikaw. Kung sino makaano, 1,000.
Hindi ikaw.
Oh, kaya mo?
Bawat panalo.
Oo, 1,000. Pero, syempre, hindi ka man.
Eh, game! Yun lang pala basic eh.
Oh, lagay mo na doon, ha?
Bawat panalo ha, bawat panalo 1,000 kukuha doon.
Start na tayo. Oo, ha? Oo naman. Ako pa ba?
Okay. Sino mauna? Eh di ikaw.
O, go ako muna. Go. Oh, go!
Oh, ano ginagawa mo?
Nagja-jogging ako, eh, ikaw.
Nag-gym ako, ikaw.
Tumatakbo ako, eh, ikaw.
May kinalikan akong maganda babae.
Alvin, ano ba?
Ano tama naman eh?
Eh, ba't nagagalit sa babae?
Wala, panalo na ako. Oh, panalo na ako.
Eh, ba't ka umahalik sa babae, Albino?
<laughs> Sabi mo, edi ikaw. Ano ginagawa mo, edi ikaw? Eh, wala akong maisip eh. Kinalikan sa maganda babae.
Bakit, ba't sa ibang babae ka umaano? Bakit di ba ako maganda?
Wala akong sinabi, ikaw na. Oh.
Baka ano mo naman, ano, 1,000 agad panalo mo?
1,000. Edi ikaw. Oh. Ay, ikaw.
Kakayos naman, Alvin.
Oh, ikaw.
Ito na. Ba naman?
Oh. Ano yan?
Sumasayaw ako, ikaw.
Jogging ako, ikaw.
<laughs>
Ah, 1,000. Wala na. Ah, 1,000.
Okay, salamat!
1,000. Oh. Ano?
Ha?
Game.
Naglalampaso ako, ikaw.
Ikaw holding hands ako babae.
Ano ba, Albino? Ano yan? Ano yun?
<laughs> Holding hands.
Ba't ba puro babae?
Oh, sabi mo kahit ano.
Oo nga.
Oh, yun. Wala akong maisip eh. Ikaw holding hands.
Eh, bakit ba, di ba babae pa yung gusto mo i-holding hand?
Kahit ano sabi mo eh. Oh. Oh.
Nakakayos ka naman lagi na ng ganyan.
Panalo ko 1,000 uli eh. <laughs>
Nakakayos ka naman, Albino.
Oo.
Bisa ba maka-holding hands mo?
Kahit ano sabi mo eh. Di naisip ko.
Nakakayos na naman.
Oh. Ikaw.
Ewan nga sa'yo. Ngayon ko na nila na pera mo.
3,000 pa lang oh. Wala pa oh. Ano pala yun? 5,000 pa yan oh.
Okay.
Makakahabol ka pa. Oh.
Nakakayos naman to.
Ay, ikaw. Sige.
Nakakayos ka! Na kasi lagi.
Oh, ikaw.
Game. Ayos na. Ako naman nanalo nito.
Game. Ano yan?
Sumasayaw ako ng para-para G.
RPRG.
Ikaw.
May kaya pa sa babae.
Ano?
May kaya pa sa babae.
Alvin, pa naman lagi na lang kayapos ako. Kainis naman to.
Walang maisip eh.
Eh, ba't may kayapos ka?
Oh. Talo, 3,000. 4,000. <laughs>
Nakakais ka naman lagi na ng ano? Ba't saan ba kayapos mo?
Talo ka lang.
Ah, paano ka naman?
4,000. 4,000.
Kanina, may kakis. Ngayon na, may kaano. Tapos ngayon na, may kaya po. Ano ba, Albino?
Abay, 4,000 ako na ito. Talo.
Nakakainis na lagi na ng ganyan. Ayaw umayos.
Tatalo ng ipikon. Ayaw mo na baga.
Isa pa, Albino, ha? Isa pa, ha?
Ayaw mo na.
Ewan!
Hindi ka lang nananalo eh.
Nakainis ka na naman. Isa pa, ha, Albino, ha? Isa pa, ha?
Game.
O, ikaw umpisa.
Ah. Ako yung panalo eh.
Ikaw, oo nga, ikaw muna mag-umpisa.
Oh.
Go. Ano ginagawa mo?
Kumakain ako.
Nagtututbrush ako. Kaya ikaw.
Bumubog ako, nagmumog.
Naglinis ako ng ngipin. Ikaw.
Eh, sinusubuan akong pagbae. Ayan, sinusubo.
Ano? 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 Ano?
Eh, sinusubuan akong pagkain, babae.
Hindi ka naman susubo ng pagkain sa babae.
Ay, wala eh. Wala akong maisip eh. Eh, talo.
Oh, tahan, ano ginagawa? Anong ganon-ganon?
Subo pagkain, subo.
Sino sinusubuan mo?
Ayun oh. Subo pagkain.
Sino sinusubuan mo?
Subo nga babae pagkain. Oh. Sinusubuan ako babae pagkain.
Alvin, ibang tao. Sinusubuan mo. Bit ako ang asawa, di mo ako sinusubuan. Napakaano mo naman?
Sinusubuan kita.
Tigil-tigilan mo ako, Albino.
Huwag ka na talo. 5,000, 5,000.
Ayoko na maglaro. Ayoko na. Dahil ka na lagi yan ng babae. Nakakainis ka. Ayoko na sa'yo. Nakakainis ka.
Hindi ka lang nanalo eh.
Nakakainis dyan ka na bahala ka. Buhay mo. Sira ulo ka. Sira ulo ka. Sira ulo ka.
Hindi ka lang nanalo. Ay, 5,000.